So yun guys, napakainit ng panahon na. Nandito ako sa may malapit sa may Amazing Shoe kung saan ako nakaparada lagi araw-araw pagka ganitong oras. Sobrang traffic at saka sobrang init talaga. Kaya itong mga ganitong oras, kailangan magpahinga muna. Yan o, yung aking kabayo ay bukas na bukas. Yan o. Tapos okay naman kahit mainit, eh, meron naman tayong electric fan na nakabukas. So habang nagpapahinga ako at gumagawa tayo ng content, ako'y nagpapasalamat pala sa aking mga subscriber, followers, viewers, sa inyong lahat. At naabot ko yung aking subscriber sa YouTube na 959. Kunti na lang guys, tulungan nyo naman ako para ma-monetize. Maraming salamat sa inyo sa FB ko, YouTube at saka sa TikTok. Maraming salamat po sa inyong lahat at tuloy-tuloy pa rin tayo sa ganitong pagbablog kahit walang kwenta. Eh, hindi natin nakakalimutan ito. Kahit busy tayo sa ating trabaho, tuloy-tuloy pa rin. Kaya ito, naglagay nga ako ng ganyan dyan sa aking salamin at sa dito sa likod para naman ma-subscribe din ako ng aking mga pasahero. Kaya so, ito, maraming salamat sa inyo uli at maraming salamat uli. Bye-bye!